Natin siyang ibubuhos.
Muli na andito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman.
Kaya bumahala. Kung saan si Mr. Peps ay naniniwala sa isang kasabihan, pag may sinuksok, may madudukot. Ngayon, ito'y bubuksan na natin dahil sa pangangailangan. Kaya sa inyong lahat, walang masama mag-ipon. Kaya kailangan tayong lahat, lagi tayo mag-iipon.
Patuloy-tuloy ko nang tinatastas ng tinatastas yung aking gawain na simpleng-simple lang naman hanggang sa makuha na natin ng lubusan. Patungo na nga ako sa pagbuhos nito.
Lahat ng bagay, siguro may kahirapan. Oh. Yan, pwede na.
Ibinuhos ko na nga yung isa at yung isang malaki naman yung aming ibubuhos na.
Ayan, bumaha na.
Nandito rin yung mga papel na hinalo nga natin sa pag-iipon.
Ayan, kagandahan rito, gawa ng nilagay ko nga rito para maging safety siya. Hindi siya pwedeng maamag o kaya magkaroon ng dumi. Kaya ito yung pinakasekreto rin. Kaya nilagay natin sa straw. Kaya kung sakasakaling magaganito rin kayo, ito yung pwede nyo naman gayahin. Ito yung hindi naman masama. Safety nga siya. Malinis na malinis pa rin siya. Kasi minsan nag-ipon din ako dati, kinalawang siya. Ito siguradong malinis at pakikinabangan. Yan, isang oras na kami nagbibilangan. Anong masasabi mo, Bunso? Kanina pa siya nagbibilang.
Sakit sa likod.
<laughs> Umaangal na siya. Itong mga viewers ni Mr. Peps, baka nagtataka kayo kung saan nanggaling tong barya na to. Ito'y naipon ni Mr. Peps at ng kanyang pamilya sa kanyang hanap buhay. Ang aming hanap buhay isang tar supply at isang pest vendor. Kaya, at meron tayong isang maliit na manukan, yung lahat ng manok ko doon. Isa rin to sa napuntahan na. Itong ating palang inipon na to, kaya natin binuksan to, dala ng ating pangangailangan siguro sa buhay. Kasi habang nabubuhay tayo, may kanya-kanya tayong pangangailangan. Tulad nga ngayon, pagtituition na naman itong aking mga anak. <laughs> Kaya binuksan na natin to, isa sa kadahilanan yon.
Ikaw pala yung dahilan eh.
At isa pa doon sa mga iba pa, yung mga iba nating bayarin na dapat nating bayaran. Noong unang panahon, si Mr. Peps ay mahilig din pala mag-ipon. Dati ang pinag-iipunan ko noon nung maliit pa ako, nung binibigay sa akin ng baon ng magulang ko. Ang nilalagyan ko lang noon, alam niyo yung poste ng kawayan. Kasi may mga butas yun, yung haligi. Doon mo ilalagay <laughs> yung barya mo noon, 25 centavos. <laughs> Ngayon, ganito na yung naipon natin. Kaya walang masama sa pag-iipon. Kaya sa inyong lahat, sana makapag-ipon din kayo. Pag mayroon kayong kaunting kaluwagan sa buhay, kailangan yung magtitira rin tayo para sa ating sarili. Siguro magbibigay din si Mr. Peps ng pabuya dito sa mga nagbibilang. Siguro bibigyan natin to kung sino man yung makabilang, bukod-bukod yung bilang namin, ay magkakaroon ng 2% bawat isa.
Pwede na sa akin, 10,000.
Halimbawa, naka 100,000 yung nabilang mo, malaki yung makukuha mo. Ayun na yung nabilang niya. Ayun, kay Tali, kanina pa siya. Siguro 3 oras na. Siguro, ayun pa lang nabibilang niya. 3 supot pa lang. <laughs> Ha? Sa 3 oras niya. Ayan yung kay Bunso. Ha?
Nandito sa
At ano naman yung kay Daryl. Kaya, <laughs> Italy talaga yung nangungulelat. At nandito naman yung bilang ng aking asawa. At tinalo raw yung sa anak, ay, sa panganay ko. Para nagkakaroon ng dayaan.
O yung iba.
At yung bibilangin parang hindi pa rin nagbabago. Yung oras, pag alas 3 na. Alas 12 kami nagsimula niyan. Sa totoo lang, wala akong ibang katuwang nito sa aking pag-ipon kundi yung mahal kong asawa. Ang ating ginagawa ay base lang to sa aking karanasan at nararanasan. Tayo'y hindi naman kailangan magpasikat o kailangan sumikat. Ito'y trabaho lang na walang personalan na hindi dapat kainggitan. Ito'y maaaring tularan kung gusto nyo rin lang naman. Ayan, sa tala ng buhay ko, ngayon rin lang ako nakabilang ng ganitong karaming barya. <laughs> Ito yung mga basic na lang sana yung gagawin natin dito. Yun nga lang, may kahirapan din pala. <laughs> Tulad nga niyan, yung kamay nga natin, nangitim na. Ayan, magpo-4 na. 4 na oras na tayo nagbibilang. Medyo may kahirapan din pala. Yung mga nakasupot na natin. Patuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagbibilang. May kahirapan nga pala itong ginagawa natin na to. Kaya kung sakasakaling yung preso, bibigyan ng pardon, ganito siguro yung gagawin. <laughs> Bibigyan siya ng 24 oras na bibilangin to. Siguro, <laughs> mahirapan siya magbilang. <laughs> Parang hindi siya lumaya at magiging doble-doble uli yung kaso niya. Dahil parang pamali-mali na yung bilang mo nito. Nangangalay na sa pagbibilang. Yung iba naglilibang na. Ayan, marami pa rin. Yung anak ko medyo nagre-relax na doon. Nahihilo na raw siya. Malapit na nating magawa. Ayan, nagutom na tayo. Siguro magbe-break time muna tayo. Ayan, minamarkingan na ng aking anak yung tag-10. Gawa ng nakakalito nga. Parang yung 10 tapos yung 5, iisa. At parami ng parami naman yung ating naisusupot na. Sabi mo? <laughs> Ay, nahihirapan ka rin ba? Siguro nakuha na natin yung 3 fourths, mga 1/4 na lang yung ating gagawin. Ayan, ampalaya. Ang ginisang upo. At tara, kain na tayo lahat. Kaya ano pa? Tara na. Kain na na to. Kanya-kanya ng subo to. Tara na, kain na tayo. The best talaga.
Malutong, masarap. Silang lahat. Kanya-kanyang posisyon na lang. Maestro, kumakain na rin. Ano masasabi mo? Ayan, dahil sa bagong kain naman, mabilis na silang bumilang.
6:49.
Siguro bago mag alas 8 siguro, kaya alas 8, tentative na siguro yun na matatapos na to. Ayan, pakonti na ng pakonti, i-compress na natin. Ayan, paunti na ng paunti. Ayan, nag-inat-inat na yung iba. Gawa ng nahirapan na. Ayan, meron pa nga dito. Ha?
Kala ko.
Okay.
Ayan, sa ngayon tapos na nga tayo magbilang. Ito na yung finished product na ginawa natin. Ito yung may kahirapan pero may kasarapan na dahil tapos na nga.
Muli, maraming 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 salamat nga pala sa mga viewers natin dyan at mga followers natin dyan na hindi kayo nagsasawa sa aking video, sa inyong panonood na walang pumilit kanina man sa inyo para panoorin yung aking video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.